Hi guys, good morning. Wawa naman yung isang kababayan natin, guys. Hindi kinaya ang depression. Hindi pa, wala. Pinutol niya ang kanyang buhay. Kaya kayo guys, lalo yung mga nasa Pinas, hindi nyo alam ang sitwasyon dito sa ibang bansa, lalo na dito Middle East. Dito kasi, hindi naman tulad dyan na may problema ka, pwede kang lumabas, punta ka ng park, punta ka ng mall, mag, magpahangin para magpalamig sa utak. Dito hindi. Kami mga O F W, ang trabaho namin, loob lang ng bahay. Kalabas ka man, kasama pa amo. Kaya iwasan nyo sana ang bigyan ng problema yung mga T H. Lalo na yung kasambahay talagang trabaho. Kasi tulad ko, hindi naman kami lumalabas. Nakakalabas ako, buti ngayon nakakalabas na ako. Nagpunta na ako ng school. Yun, medyo na na-relax-relax yung utak ko sa daanan pa lang. Pero pag nasa bahay ka, hindi ka makalabas-labas. Iwasan nyo yung tatawag kayo sa tawagan yung tatawag kami sa probinsya o sa Pilipinas. Tapos balitaan pa ng hindi maganda. Isa yan sa hindi magandang paraan na ma-depress yung isang, yung asawa mo, anak mo, or pamilya mo dito sa ibang bansa. Kaya yun talaga iwasan natin guys. Ako sa tagal ko na rito, ngayon minsan ako naabot ng homesick, pero dinadaan ko sa busy-busyhan guys. Alam mo, kahit naman kita nyo naman sa social media, kahit nakakatawa na yung ginagawa mo, gumagawa, para lang mawala yung stress ba. Isa lang yan sa ano din ng mga katulong dito. Kaya iwasan nyo guys, isang kababayan talaga. Diyos ko, taga Bicol yun. Nagpati, nag, pin, kinitil ang kanyang buhay dahil na-depress. May tatlong anak yun daw. Wawa naman si kabayan. Rest in peace na lang kabayan. Dapat shinare mo yung problema mo, hindi mo dinibdib. Pakita dun sa sino man yung jowa mo doon, o jowa mo man, o asawa mo, o sino ba yun. Pakita mo na matapang tayo, matatag. Wala eh, hindi kinaya. Bigat talaga siguro ang problema nun. Kaya nga ako, minsan, alam kong nai-stress ako, dinadaan ko sa social media. Magsalita ako mag-isa. Bahala na pagkamalan akong siraulo. <laughs> Yeah guys.
Ingatan nyo sana yung pamilya nyo na nasa ibang bansa. Iwasan ang magsalita ng hindi maganda. Dahil kami dito ay hindi kinakaya ang lungkot. Hindi kinaya may problema na papasok. Ako pag may problema ako, tatahimik lang muna ako. I-ano ko yung sarili ko. Kumbaga nag nire-rewind, rewind ko muna. Hanggat sa may time na pag-isip ako, ah, pagdasal ko na lang to para mawala yung problema. Ganun dapat. Ako, pinagdasal ko, kumakausap ako sa Panginoon talaga. Kahit sabihin mo pang nagkutib-kutib yung bunganga ko, mag magtaka yan sila, bakit nagyaw-yaw-yaw ako. Ay, kasi ako, sinasarili ko yung ano ko, mabigat. Pero yung idaan mo sa makipagkwentuhan ka sa Panginoon, kung lahat ng problema mo, iano mo doon. Ako yun ang ginagawa ko. Kaya thank you Lord, nakasurvive din ako ng ilang taon dito. So advice ko sa inyo guys, lalo mga baguhan, may mga maliliit na bata na iniwan sa Pinas or may mga anak, iwasan nyo talaga mga asawa o sino man. Sa, iwasan nyo yung magsalita kayo na hindi maganda. Kung pwede lang, mag-usapan nyo na lang ng ano yan, huwag yung seryosuhin. <laughs> Yung langaw. Wala guys, bye-bye.